Ako po si Lisa Yanga, nagagamit po ako ng Golden Insu dahil ito po ang nagpagaling ng diabetic ko type 2. Ito po yung nagkatulong sa akin para nakalakad ako, naganda yung pakiramdam ko. Kahit paningin ko is maganda na po. Kasi noon po na hindi pa ako nagagamit, masyado po akong mapayat. Hindi ako magana kumain. At saka ay hindi po ako makatulog ng gabi. Sa ngayon, nagagamit na po ako ng Golden Insu. Ito po yung maganda na po yung pakiramdam ko. Yung panginginig ng kalamnan ko is natanggal na po siya dahil sa Golden Insu.
Yun lang.